Kung sino yung nag, ano.
Dali na.
Ah.
Next, ano bunot? Bunot.
Ang nabunot ni Sean ay ako. Ako na nagregalo sa sarili ko.
<laughs> Ang pangit.
Tapos,
<laughs> hindi ka na, hindi excited siya or hindi na excited.
Shin! Halika dito, Shin!
Halika dito, Jen.
Sino nabunot ni Shin?
Ang nabunot, ang nabunot, ang nabunot ko si Gabriel. Kaso wala dito.
Akin na.
Oh, sino nabunot mo?
Wala daw.
Wala naman siya alam.
Ito, ibibigay mo.
Kanino yan?
Ang nabunot, ang nabunot mo sino?
Ngayon na naman siya, naginarte na naman.
Si?
Si?
Si? Si Lolo Pang.
Yay!
Lolo Pang!
Yay!
Nabunot si Lolo Pang. Ikaw na, boy!
Ah, ikaw na siya.
Hindi, dapat ko, sino ba si Papa, si Papa naman ang bubunot.
Ay, Papa, ikaw ang bunot.
Eh, ako na. Ito. Oh, sige, si
Ikaw naman ang mag, ano,
Oo, pag hindi yung ano.
Papa. Sige.
Sino nabunot mo
ikaw
Sige, sige.
pa?
naman ang mag...
Sino nabunot mo?
Regalo ah! Palit.
Walang alam kasi si Mama di huli. <laughs> Para si Barilo si Ara.
Ayan na! Sa taas ah! Ayan!
Ah.
Ang nabunot ni Lolo Pang, si
Diba?
Si?
Syunsyon.
Yay!
Ay!
Yay!
Ap apo sa apo yung labanan ah.
Oo, oh,
<laughs> Yay!
Ano ya? Sige na, ako naman.
Ah, ang nabunot.
Hindi, ang, oh, tapos na.
Apo, apo sa apo ah. Alangan si siya ng bubunot.
Ang bubunot.
Ah, si siya nagbubunot.
Tapos na.
Ah, tapos na.
Ako nga yung nabunot ni Shun eh.
Tapos, ako naman, ang nabunot ko ay si
Wow, ang dami, oh!
si?
Ibon.
La! <laughs> Yay! Meron ba tong ano ah?
Oh, ikaw naman ang mag ano.
Oh, ikaw naman, ang nabunot.
Teka muna kasi meron pa akong ano eh.
Agoy, ano yan?
Meron pa.
Dami laruan sila.
Wow!
Agoy,
Ang ganda!
Wow!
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 Dali lang kasi meron pa akong mga
Meron
Hindi, ito, gan-
regalo.
pa daw siyang mga regalo.
Ah, meron pa daw.
ganito pa, oh.
Ito, regalo kay Shin.
Wow!
Kay Shin.
Wow!
Wow! Nak, regalo mo, nak!
Ay, Shin, bilisan mo!
Halika, Shin.
Oh. Ah.
Shin! Bilisan mo, dali mo. Ah, tuwan-tuwa!
Dalawa kay Lola.
Ah!
Hey!
Tuwan-tuwa. Lala, tsura niya dahil.
Tapos, meron din akong regalo kay Gerald.
Yay!
Okay, Gabriel.
Oh.
Asan siya?
Wala si Gabriel sa
Wala.
Ah, ah, i- ikaw naman.
nanay.
Ikaw naman. Mag ano.
Ang
Ako, nabunot niya.
Wow! Ang nabunot ni ate ay...
Agoy.
Ako.
Wala ikaw.
Ano? Ano ba to?
Ah, meron tong ganito. Hindi ko binalot. Kaya sabi mo meron kang ganito. Di...
Huwag na, akin na yan para ano.
Ano po to? oh?
Kay Sean yung isa.
La! Oy! Mal!
Kay Sean pala.
Di ba sabi mo meron ka nito? Sinadya ko hindi ibalot para makapili.
Oh.
Ay, Sean! Sabi ko big time yung mga nabunot ko.
Sabi ko na nga ba eh.
Mga one time, big time.
Sean!
Kaya kami nagbili.
Nasulat ko pala yung pangalan ni siya. Nakala ko di ko nasulat eh.
Yay!
Yay! Yay!
Sulat ulit.
Dami ko ng, dami ko ng pabango.
Next na, sino
Ate ah.
Ah, ikaw na daw.
Kaya ako na.
bubunot?
Si ano, ang nabunot ko, si Gerald. Dapat kay Gabriel dapat.
Yay!
Dapat meron pa yung kay Gabriel eh.
Nasaan?
Ito, dalawa yung sila eh.
Sige, akin na, dali.
Ah, di, bigay mo kay ano.
Ako magbigay. Ako daw wala.
Bakit wala lang?
Ayan oh.
Ayun lang. Ay, ganda. Tuwang siya dahil.
Next na, Gerald. Ay, wala pala kasi nakuha ko na eh. Ano yung natira? Ay, kay Sean!
Hoy, sino nabunot mo?
Hindi, si Sean.
Walang regalo si Gabriel.
Sino na, sino nabunot ni Sean?
Sino nakabunot kay Mama?
Awag. Ay, ang nabunot ni Mama, ni Gabriel, si Mama.
Si Mama. Ah, walang regalo si Mama.
Sabi ko nga, ba't ko wala?
si Mama pala nakalimutan ni Lisa.
Si Sean, sino nabunot ni Sean?
Hoy, Sean, hindi ka nagbigay ng regalo.
Oh, ikaw naman.
Patawa to.
Sinabunot mo, Sean?
Ay, isda na lang daw ang ibigay.
Shin.
Ay, si Shin.
Hindi kasi ano,
Ah, mandaraya kayong pamilya.
Tawagan mo si Shin. Ayan o, nasa harap mo. Baliw.
Ito ba yun?
Ayan.
Oh, wala di alam kasi <laughs> kasi asawa bumili.
Shin!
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 La.
Ah.
Yay! Wala na lang tsura yun.
Yay! Oy, dito ka!
Ay, may regalo kay Shin.
Wow!
Shin!
ay, may
Wow!
Ay, pag binuksan mo yan, pag
Wow!
Tuwa.
binuksan mo yan, may box pa ulit. Hanggang sa lamin, tapos may box pa ulit. Tapos, pag sa pinakadulo, sibuyas
Ah.
Ah, ano sabihin?
lang yung laman.
Kasi regalo ko kay Sean.
Ano sabihin?
Ganda, ganda.
Wow! Wow!
Ah, ganda.
Regalo kay Bebo!
Hala, tuwang-tuwa siya, day.
Wow!
Oh.
Tuwang-tuwa siya, day.
Wow!
Oh.
Kunin mo na.
Oh. Tuwang-tuwa siya dahil.
Kunin mo. Wow!
Da, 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 da.
Nabidyoan ba?
Oh, wow daw, wow.
Wow! Sabi niya, wow!
Ay, meron pa yung dalawa. Basahin mo yung dalawa. Yung dalawang maliit.
Ano to? Oh, from Ib- to Ibon. Kanino yan?
Oh, to papa.
Anong, to Ibon. From Ibon.
Uy, ito pala.
Sa'yo.
Wow! To Papa from Ibon.
Oh.
To Mama from Ibon.
Eh, sa'yo yan eh.
Ikaw nga nagbigay nito eh, oh.
Oh, oh, ito, kanina
Ah,
Yay!
to.
to mama.
Oo nga pala.
Oh, ito,
Ito, kanina to.
Binalot.
to papa, from Ibon.
Ano yan? Kay mama yan.
Hindi, sa akin yan.
Ito pa isa. Ano ba to?
Wow! Ito oh!
Hindi, sa, sa akin din yan.
Ganda oh!
Kay Mama lahat.
Wala na.
Ang dami kay Mama.
Tapon niya, ma!
Eh, kaya meron na siyang ano, yan oh.
Kasi ito nga yung gusto niya eh. Oh, bola kasi.
Ayan. Huli na nga, ito yung una namin dahil sabi ko pang.